Yo mga kaulo, magandang gabi po. Ayan mga kaulo, eh, katatapos ko lang manood mga kaulo nung PSP. Nung laban ni J Blaque tsaka ni Mhot mga kaulo. Ayan, nasa background ko, no. Pero napanood ko na yan ngayon lang, no. Kasi nag-upload nga ako ng video about dun sa paliwanag ni Boss P, Boss P Boss, no, about dun sa laban. So pinanood ko ngayon, saktong-sakto pag-upload ko ng vlog ko about dun sa salita ni P-Boss, no. Nagbigay ako ng reaction. So napanood ko siya kanina. So from round 1, round 2, round 3, ang ganda naman talaga nung laban. Sobrang ganda nung laban. Pinakita nung dalawa na talagang iba sila pagdating sa mga sarili nilang estilo. Parehong ano yan eh, champion eh. Pareho talagang meron ng dedikasyon, estilo pagdating sa rap battle, no? Sa ganyang klaseng balagtasan. So, syempre, habang tumatakbo yung laban, habang kanya-kanyang speak ng mga bara, ng mga words, ng mga reference, kung anong ginagamit. So, yung crowd, syempre, ano eh, majority nasa Cebu sila. Ang lakas ng crowd para kay J Blaque, no? And si J Blaque, nakita nyo naman, hindi rin talaga nagpabaya. Hindi rin talaga nag-aksaya ng oras ng mga research niya, yung mga ginamit niyang mga reference, yung mga ginamit niyang mga angle para mabaon din si Mhot. <clears throat> Para masabayan niya o para mabigyan niya ng hustisya yung pagiging champion MC rin niya, no? So yun lang talaga yung kinalamang dahil nasa Cebu and syempre yung crowd dahil medyo lamang at pumapabor kay J Blaque pagdating sa round niya. So syempre nung round naman ni Mhot, syempre si Mhot isa rin hindi rin marunong magpabaya kung magkabisa ng mga linya niya, kung gumawa ng mga baliktaran moves, yung mga reference niya, yung mga angle na ginagamit niya. And pagdating sa wordplay, napakagaling ni Mhot, no? Ako mga kaulo, hindi ako battle MC, pero nagra-rap po ako. Matagal na po ako sa industriya ng rap, no? Alam ko yung paggamit ng mga salita, alam ko yung mga rhyming, alam ko yung mga metaphor, alam ko yung wordplay, alam ko yan, no? So, nakita natin yung galing ni Mhot, yung galing pareho ng mga MC na yan, no? Sobrang gagaling din naman. And kung i-base ninyo mga kaulo, yung per round, 1, 2, 3, makikita nyo yung crowd reaction kung sino talaga yung sinisigaw ng tao. Although, pareho naman silang merong mga crowd reaction. Pero this time and this laban, this battle, eh, nanaig yung crowd na pumapabor kay J Blaque, no? Pero syempre, sa buong laban na yan, yan mismong napapanood nyo sa background, sa buong laban na yan, Merong mga judges dyan. And speaking of judges, ang mga judges nandyan sila J-Skills. Nakita ko si Target. Nakita ko si Rapido. No? At andyan din si, sino ba to? Yung kasama ni Price Tag lagi. Nakalimutan ko na. Yung malaking lalaki na MC na wala sa isip ko. Basta, marami. And dun nga, maraming judges, no? Andyan din si Badang, hindi ba? Si Badang kasama. Okay? So, syempre, mga veteranong mga, ano yan, lyricist yan. Mga battle MC, sobrang gagaling. Si Skill, si Target, sila Badang, sila Balakid yan. Andyan din si Balakid, no? So, syempre, walang kupas na yung mga yan. Alam na alam nila yung ginagawa nila. Syempre, may judge o may judges para magpuntos, gumawa ng mga itala doon sa kanilang notebook kung ano yung mga ginamit na magagandang salita, kung paano nakuha yung crowd, kung paano na i-deliver yung kinabisa, kung paano nilamon nung kalaban based doon sa mga angle na ginamit sa per round, per bara, no? Punto per punto. Kasama yun sa criteria of judging, no? Siyempre, kasama na rin dyan yung paano mo nilalaro yung mga sinasabi mong salita and nagiging effective ka sa crowd. So usually, yun naman yung palaging mga batayan, no, ng mga hurado dyan. Kaya nga kapag merong mga na-choke, no, nakalimutan yung linya, nakalimutan yung sasabihin, nawala sa wisyo. So, deduction yun. Point out agad yun. Kumbaga parang bawas ka agad yun, minus puntos ka agad nun, di ba? So yun, eto na nga mga kaulo, no? Sobrang naging controversial, no? Napanood ko to kanina lang, ngayon lang, as in ngayon lang. No, naging controversial. 3-2. Pumabor ang judging 3-2 kay Mhot. 3 kay Mhot, 2 para kay J Blaque. So yung mga tao, nag-react yung mga tao kasi alam nila sa sarili nila kung sino talaga ang panalo. So kung merong judge, meron silang pinagbasihan, nag-usap-usap yung mga yan, no? Labas naman sila doon kung ano pa yung sabihin ng mga MC, no? Kung sabihin man nila na yung mga hurado, bobo ka na lang kapag ka nanalo ka, yung mga hurado, matatalo lang ako kapag hindi ako binoto. Well, syempre, meron silang sinusunod na mga criteria kung bakit nananalo at ba't natatalo yung mga MC. Okay? So, nag-react yung mga crowd dito sa laban na to kung napanood nyo, nag-react. Ayan, yung nasa likod ko, ayan. Nag-react yung mga crowd.
Na J Blaque, J Blaque yung sinisigaw nila. So, ibig sabihin, sa laban na to, kung meron tayong, for example, sabihin natin limang judge, limang judges, no, o anim, o pito. Siyempre, hindi naman pwedeng anim, kailangan yan, ano eh. So, kung 3-2 pala, dapat limang judge pala, lima lang, sorry. Kasi 3-2 eh, hindi naman pwedeng even. Okay? Yung crowd, mas marami. So, sa dami ng crowd, ibig sabihin, eh, talagang majority, pinapakita ng crowd, alam nila, napanood nila lahat, malinaw na malinaw, na si J Blaque ang panalo para sa kanila. And kitang-kita naman din, napanood ko, na ibang-iba yung ataking ginawa ni J Blaque. Hindi ko sinasabing mahina si Mhot, hindi ko sinasabing pangit yung ginawa ni Mhot. Pero kitang-kita rito kung paano na-dominate at kung paano hinigitan ni J Blaque yung mga dati niyang laban at estilo niya sa ibang battle MC. Okay? Si Mhot naman dito, pareho lang din yung atake niya dun sa mga last battle, itong mga previous, pero mas gigil siya dun sa mga ibang battle niya. Kagaya nung laban niya kay Apex, kagaya nung laban niya kay, kanino ba to? Si Pistolero. Iba yung gigil niya dun sa mga laban niya na yun eh. And talagang sabi ko, parang medyo yung ibang linya ni Mhot, eh, planchado lang, yung panatag lang ba? Though magaling pa rin sa paggamit ng mga laro ng salita, no, wordplay. Pero iba yung J Blaque dito. Yung panggigigil tsaka yung eagerness manalo, andun eh. <clears throat> Kaya yung mga tao, siya yung talagang binoboto. Witness sila eh. So eto na ngayon mga kaulo. Ang sa akin dito, dapat yung ginawa ni Boss P na yon, ni Pibos, na binawi yung pagkapanalo ni Mhot kay J Blaque at in-announce, no, ni-re-announce kung sino talaga yung nanalo. Eh, nagpaliwanag siya na si J Blaque ang nanalo talaga sa laban na yon. So, ang sa akin dito, ang punto ko dito, gaya ng sinabi nila Balakid, ito nagsalita sila Balakid yung mga MC. <clears throat> Sabi ni Balakid, sana hindi na lang ginawa yun ni Boss P kasi wrong move. Kasi mawawala talaga yung kredibilidad nung liga, kumbaga yung tiwala ng mga tao eh mawawala dahil nagsisimula pa lang yung liga, bago pa lang. No? Actually, talagang halos umpisang mga laban pa lang to eh. Debut battle nga ng mga MC na yan, yung lumalaban, si J Blaque tsaka si Mhot. So para kay Balakid, nawawala yung kredibilidad ng mga Nung liga, ng mga MC, yung mga tao nawawala ng tiwala at baka mawala ng tiwala dahil paano sa mga susunod pang laban. Baka mamaya isipin ng mga tao eh, pinanalo lang yan, baka talagang talo naman yan, eh nakokontrol naman pala nila yung liga. 'Di ba? Gets nyo yung point? Sabi naman ni Rapido, ganito, baliktad naman nung kay Balakid. Sumasang-ayon naman siya kay Boss Pibus na tama lang yung ginawa ni Pibus kasi iniingatan ni Boss Pibus yung kredibilidad daw ng liga, ng PSP. Kasi kung papaboran niya yung mga tao kaysa dun sa mga judge na nag-judge lang ng isang laban o isang battle, eh okay lang daw yun. Pero syempre, para sa akin, kaya nga meron tayong mga judges. At yun ang alam ng tao. Ang mga taong nanonood, alam nila yung proseso ng pagkakaroon ng mga judges. Like in FlipTop, in Motus Battle League, in Sunugan, in Pulo. Merong mga judges na kaya nandun kasi nahimay nila yung laban, yung laro, nakita nila yung mga lapses, yung mga flaws, nakita nila yung mga pagkakamali ng bawat MC, kaya nila pinupuntosan. Pero kung meron mang judges, kahit merong judges, eh kung si Boss Pibus lang din pala ang masusunod at pwede niyang baliin yung resulta, eh sayang yung papel ng mga judges. Bakit pa nagkaroon ng judges kung kayang-kayang baliin? 'Di ba? Kumbaga parang sa batas eh. Sayang naman yung mga hurado. Sayang naman yung mga effort, no, na gagawin nila kung yung mismong pinunong judge eh hindi pakikinggan yun at siya rin ang masusunod. Kaya nga merong paglilitis para malaman kung ano yung mga punto, sanction, at kung ano yung mga dapat na binantayan dun sa laban na yon. 'Di ba? Hindi po ako battle MCs, hindi po ako perpekto, hindi ako expert, pero alam ko yung napanood ko, alam ko yung mga sinasabi ko at alam ko yung mga hinihimay ko per punto ng mga sinasabi ng bawat MC. And bilang nagsusulat din ng kanta, alam ko rin kung paano gumawa ng mga bara. Kayang-kaya ko rin yan eh. Mga kaulo, hindi ko lang talaga na-pursue o hindi ko lang na-push na sumali dyan sa FlipTop before, na binalak ko rin. Pero yon, so balik tayo sa topic. Yun, yung mga tao, kita nyo naman, nagpapalakpakan, parehong nagbibigay ng aliw kasi itong dalawa, nagbibigay ng suporta yung tao. So, di ba? Kumbaga para sa akin, sana hindi na lang binawi ni Boss P at pinanindigan na lang na si Mhot ang nanalo. Kasi yung kredibilidad ng liga, eh nandoon naman talaga.
'Di ba? And sa akin, <clears throat> advice ko lang kay J Blaque, yun nga, yung ginawa niyang asta sa stage noon, nung tinatawag siya ni Boss P, eh syempre bilang tao, sumama yung kanyang pakiramdam at yung feelings niya na alam niya siya yung nanalo dahil alam niya siya yung bet ng mga tao. Pero sana hindi naging ganun yung asta mo, J Blaque, na sa stage eh para kang nagtampong bata, kampiyon ka pa naman. And alam naman natin lahat na maraming hirap din yung dinanas nyo dyan sa laban. Pero sana nagpakita ka pa rin ng professionalism sa stage. Hindi yung parang bata ka na nagwala doon, nagtampo, tinatawag ka ni Boss P. Respeto dun sa tao, sa pinuno ng PSP. Respeto dun sa tao na magbibigay sa inyo ng pera, ng extra income, ng pagkakataon. Huwag niyo naman ganunin yung tao. Lalo na si Boss P, eh, talagang binigyan naman kayo ng pagkakataon makatungtong dyan sa stage at para patunayan at matulungan din kayo. Okay? So yun lang sana, yun lang para sa akin. Maraming mga nag-react na dito. This is my own opinion and this is my, ano no, sariling pagbasa dito sa laban na to at sa desisyong ginawa ni Boss P. Pero syempre, respeto pa rin kay Boss Phoebus. And kung nasabi niya na yun at naging desisyon niya na yun, eh, yun na yung pinale. Sa akin naman ay reaction lang na sana eh, next time, maiwasan na po yan, okay? So sana po, meron kayong napulot dito sa usapin natin and this is my own reaction and review sa laban na to. So paano mga kaulo, mag-ingat kayong lahat. Mag-ingat kayo kung nasan man kayo. God bless us all. And stay positive lang tayo. Suportahan natin ang FlipTop, PSP, Motus Battle League, Pulo, Sunugan, at kung ano-ano pa, okay? So it's your boy Elmo. God bless us all. Peace. I'm out.